Di bale na yung ulan-ulan, wag na yung hangin na.
Yun na nga, Diyos ko. Kala ko nga magtuloy-tuloy eh.
Malalakas na. Eh, daan lang dito yun, hindi naman dito ang sentro.
Oo nga.
Buti kay
At saka ang sentro talaga ng mga bagyo sa ano, sa probinsya. Dahil sa tawag nito? Dahil sa marami pa mga puno, no? Yun, kawawa doon talaga yung hangin tapos yung baha.
Ang bahang nakakatakot to.
Ay, sobra, sobra, sobra na nga ang tubig eh, yung baha eh. Oo, sa amin, doon sa daanan ng ano, papuntang ano, highway. Agoy! Hindi,
Puno.
umaalis na para ng kuan, ilog. Yung ano, Catanduanes. Yung Catanduanes ang ano, ang bagyo talaga.
Yung mga bahay na, ano?
At saka yung mga bahay ng mga ano, no, yung mga nipa lang, no? Kawawa. Ano na talaga lang sila nila.
Kaya nahuhuli mo yan, dito tayo dumaan.
Traffic.
<laughs> Huli mga puso.
Ah, dito tayo.
Ang lusot mo nito saan ah?
Ha?
Saan ang lusot mo dito? Dito?
Ah. Huli doon eh. 1,000 rin ang tubusan. <laughs> 1,000 ang tubusan pag nahuli.
Magkano? 1,000? Siyempre.
Ngayon nakaabang eh. Ah. Ay putang ina.
Mabuti nga ito, alam mo yung pasikot-sikot eh. Kaya si Pawik ayaw ng ganito eh.
Eh, dito ako nakatira nung araw eh. <laughs>
Ah, dito.
Diyan nagtrabaho eh, pinayas. Butante nga ako dati rito. Butante kay Ramos. Na pag ano, tsaka si Gusto yan ni Pawik, natatakot lang yan dahil
Oh, takot si Pawik eh.
eh, mag-aaral ka naman eh.
Di sa bagay pag, kunyari mag-aaral siya, pag nasanay na siya, di ba?
Eh ako nga, hindi nga ako nag-aaral nito. Diretso lang, tinitingnan ko na lang.
Basta yung parati ka lang nasa side. Nasa parati ka lang nasa gilid.
Eh pag medyo mahina ka na dyan, eh, mahirap na pumadyak, katulad sa akin. Ayaw ko na talaga pumadyak.
Ang hirap pa pumadyak pag tapos ng oras. Siyempre pagod, mababasa pa.
Hmm.
Pero dati nagpadyak ka rin.
Ang tagal kong nagpadyak.
Ah,
Mula nung 1990 hanggang nag-pandemic.
ay, nagpadyak ka rin?
Ah, Hanggat nag-pandemic, ilang taon niyan eh.
Hmm. Ilan-ilan na lang diyan ang ano, ang tawag nito?
Ha?
Ilan ilan na lang diyan ang e-bike? Nabibilang na lang e-bike ano, si Bogs.
Ang bisikleta? Ay, sidecar.
Dalawa na lang yata, tatlo.
Kunti na lang.
Si ano, si Pawik tsaka si Bogs lang yata eh.
Bugoy. Oh. Carding.
Oh. <chuckles>
Si Carding eh, naano yung kay ano na dati, ayaw na. Yung kay Emma, binibili niya ano, ayaw eh.
Ayaw din? Ayaw niya din?
Ayaw niya rin noon. Eh, ngayon, parang <laughs> school zone, may eskwelahan dito.
Ano siya?
Meron.
Siguro.
Kinder.
Mga kinder siguro.
Ah, <coughs> siguro nung baha talagang tubig to rito.
Oo. Ayan, mga inaabot yung ano nila. Sabi yan siya.
Ang layo ng inikot natin.
Ha?
Ang layo. Ay, ganun pala yung pag umiiwas ka sa ano, sa truck.
Ganda kasi pag papunta ka Tinayo, pupunta.
Kung maganda sana kung may diretso na wala na.
Ha?
Maganda sana kung may dire-diretso na pag nandun na sa ano. Talaga dito pa rin dadaan.